Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang sinabi ni Senate President Attorney Chiz Escudero na dininay niya po ang kontraktor. Hindi po siya tumulong sa kontraktor para makuha ng mga ma- ma- malalaking project sa flood control. At sabi niya, ito po ay isang demolition job para lang po mapaalis po siya bilang Senate President. Siyempre, magdi-deny din ito kung totoo man or hindi. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Sa isang artikulo na inathala dito po sa Philippine Star, sinabi ni Senate President Francis Chiz Escudero na hindi totoo na tinulungan niya ang mga kontraktor para makakuha ng malaking project sa pamahalaan para po sa flood control project sa Sorsogon, no, during sa kanyang twenty twenty-two senatorial race election, senatorial race election. Ito po ay pawang paninira lang po at demolition job. Pero alam niya sa totoo lang wala siyang ginawang masama dito at hindi po tumanggap ng campaign funds sa mga long-time flood control project contractor. Now, normal naman talaga sa mga politiko or sa ibang tao na i-deny. Kasi po admission of guilt means you are guilty of the accusation. Pero alam naman natin, bihirang-bihira sa isang politiko na walang natatanggap na suporta sa mga negosyante. Sa totoo lang, except siguro si Vico Sotto, no? Pero karamihan po, I can say ninety-nine point nine percent, mayroon talaga na tumatanggap ng suporta. Dito kasi sa Pilipinas, guys, kung tumakbo ka lang kahit barangay kapitan or barangay kagawad, kailangan mo gumastos ng libo-libo, ibang milyon ng pesos from your personal money para manalo lang po. Pambili ng boto, pagkain, advertisement, propaganda, meetings, et cetera, et cetera. And then ang kukunin mo lang na honoraryo bilang public official ay sobrang liit. So tanong, saan ba kukunin ng mga politiko? Except sa mga mabuti, siyempre sa mga kickback sa mga projects, um, so, so, corruption, porsyento sa mga road projects, building, et cetera. No? Kung ano talaga ng mga proyekto na pwede lang makipag makuna ng porsyento or commission. Hindi natin sila masisisi, but ang, ang sabi ko lang, hindi ko justify mali ang kanilang ginagawa kasi ito na rin ang naging kalakaran except for those politician na may pera na at mayaman at hindi na nila kailangan mag, uh, magkurakot sa kaban ng bayan. Kita ko naman ang mga, mga, mga kalye, maayos pa sinisira. Kung bagong gawa ang kalye, ilang buwan lang or taon, sira na naman, substandard, walang mga kabilya, et cetera.
So makikita natin na ang mga project karamihan ng sa pamahalaan, especially sa mga kontraktor, ay ginagawang substandard kasi malaki din ang kickback eh, ng mga politiko, congressman, mayor, kung sino pa dyan, no? Governor, vice governor, at iba pa. So ano bang masasabi ni ng mga netizen dito? True or false, just keep step down. One thing lead to another, toying with impeachment to lead to damning discoveries. Good luck to that. With the controversy surrounding flood control projects, DepEd and PhilHealth, can we still place our trust in our government officials? Philippines on the edge of collapse. So defensive now. Fourth wind <laughs> before Omnibus Election Code is waving. Fourth wind with self-destruct. Trillions of funds lost, billions in cost, home, in livelihood, lives were lost. The corrupt must be uh, severely punished. Why do we tolerate criminals? So when somebody is caught on the act doing something wrong in the eyes of the public attention, his action is to blame others by point, pinpointing who is behind on the malicious issues. This is Chiz Escudero alibi. Yun po guys, no. Um, mahirap magsabi pero kayo na lang mag-analisa, no, sa sabi nga ni Chiz Escudero, no. So maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo. Ito naman pong kaibigan si Jake. Paalam muna guys. Ingat po tayo. Ma, thank you for watching. Don't forget to <laughs> subscribe guys ha. Okay. Take, take care always.